Anong mensahe ang kailangan nyong malaman nowadays o within 1 week from now? Well, yung unang spread ang dating sa akin. Yung gusto nyo, mukhang magiging quiet. Quiet o hindi mo malalaman kung anong feelings niya para sa'yo. Mukha siyang hindi interesado. Hindi interesado makipag-usap. So, applicable lang to sa mga ka-relate. O someone na, yun nga, interested kayo. With a friend yan. O, karelasyon na talaga. May 4 of Cups tayo. Tapos, 8 of Pentacles. Anyari dyan? Parang na-disappoint. Yung iba sa inyo mukhang madi-disappoint sa kanilang katrabaho. Kasi pwede ring may kinalaman tong 8 of Pentacles sa school. Disappointed sa tao sa school o sa result kung nag-aaral pa. Result ng score niya, pwede rin. Yung iba may engage na nga, hindi natuloy. OMG. Hindi natuloy ang mapopostpone. 2, 3, ano yan? 10? 10 of Swords. 10 of Swords, tapos The Lovers. Diyos ko, ano ba to? Pero maganda yung combination kasi nauna to, bago to.
Reconciliation yan. Pero kung to, dito, nagbaliktad sila, separation yun. Pero dyan, mukhang reconciliation. Yung nag-end, mabubuhay ulit. Magre-reconnect sila ulit. Reunion. So yan, reconciliation para sa akin. Yung iba sa inyo magre-reconcile. O sabihin natin, di naman dumaan ng separation. Yung problem, mag-end na yon. Tapos, okay na kayo ulit. Para sa iba sa inyo. Regardless kung friendship ito, o sa katrabaho, o karelasyon. Ito, Nine of Swords. Nine of Swords at Ace of Wands. Ano yan? Nahirapan ako mag-isip ah. Ah, nahihirapan matulog yung iba sa inyo tungkol sa kanilang crush. Siguro dahil di nga nag-reply. O hindi masyadong communicative. Feeling ng iba sa inyo ay hindi interesado. Tulad ng sinabi ko dito sa unang spread na nahirapan akong <laughs> kunin. Ayan, yung unang spread kanina na sabi ko, parang di interesado yung crush. Ayan, di makatulog. OMG. Ito, Six of Cups. Oh. Eh, Six of Cups. Six of Pentacles pala to. Ito, Five of Wands. Nangyari. Ang dating sa akin, <sighs> dalawa yung possibility dito. Una, mag-a-appear as madamot. Pangalawang senaryo, nagbigay ka naman pero nagmukha ka pa rin masama. Alin man dyan sa dalawang yan ang pwedeng mangyari.
Ano ito? Hierophant at Knight of Cups. Hierophant, Knight of Cups. Wedding na ba to? Baka ikasal na yung iba sa inyo. May engage. Pero kanina sabi, yung na-engage, mukhang madidisappoint. Either hindi matutuloy o mapopostpone. Pero dito, applicable to, itong sasabihin ko, sa hindi pa na-engage. Okay? May engage na. Pero ang tanong, dun sa na-postpone, malay mo naman natin, postpone nga lang. Hindi lang natuloy for some reason. Pero matutuloy din sa ibang panahon. Ang di ko masabi yung na-cancel. Kung matutuloy pa ba yun. Hindi ko masabi. Pero dun sa never pa na engage, dun to applicable. Ito last spread na to. Ano yan? Queen of Pentacles, Knight of Pentacles, Queen, Knight. Well, ang pumasok sa isip ko, magiging matipid. <laughs> Ano to? Matipid. Sa pera o sa pag-show ng feelings. Hindi masyado expressive ng feelings. Matipid eh. O sabihin natin, priority ang pera. <laughs> Ay, puro pera kasi yan. Magiging efficient, hard worker. Yung iba sa inyo.
Contented. Contented sa routine work. Ayan. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.